Saan may nag-aano? Nakatali. Yono!
Parang makakawala.
Oo.
Quatro media.
Ilan? O, dalawang piraso.
Dito pare, dito, dito.
Alin?
Dito.
Dalawa. Huli ng kwatro media. Buti lutang dyan, no? Sabagay, nakapatong lang yan, eh, na.
Tali, pag naman. Hindi na.
Next one.
Yung mga tikit, pasala lagi ako sa tikit eh. O, tinan mo, iba na tali. Oh.
Oh, sino man yan?
Ha?
Testing, guys. Tingnan natin kung meron. Isa.
Kunin ko ah.
Gurame. Pandak na, ano? Pandak na patanga. Doon sa tubigan, pare, wala nahuli.
Saan doon?
Doon.
Saan doon? Talo sila ko. Ano, naggalit na ako doon. Ilang araw, wala akong huli doon eh. Ah, galing eh. Ano, ano dito?
Ano ba? Ano, nusog ba?
Oo. Okay, ilang bang tao? Ah, pagka sa balog eh.
Dito na naman, guys. Pangatlo, guys. Hopefully, meron. Yan, nakatali kasi kaya medyo matagal ang pag, ano eh, pag-angat eh.
Ay, ay, ba? Wala naman yata eh.
Wala. Sablay. Yan. Kita nyo gamit tayong bangka, oh. Walang palangoy yan, ha? Oh. Ah, nagalaw, pre.
Ah, galaw, pinalaw ko eh.
O, tumama <laughs> yung sa tulos.
Dati nakakahuli ko ngayon, wala na.
Wala na naman.
Hindi pa nga.
Hanap na naman kami kung saan nakapwesto.
Ha?
Yan. Ilang sikreto, guys. Pagka yung nagtaan kayo, kailangan alam nyo kung saan nyo tinaan.
Ano na, apat na.
Natatakot na po ang kasama ko. Parang iniisip niya maglulubog kami.
Sira na. Hindi makahuli, matagal na ikot na. Naikot ito, matagal na dito eh.
Lipat-lipat.
Wala ba ang isa?
Wala ba?
Parang dalawang balak.
Lubog. Tagilid.
Mababaw lang tayo.
Ano yan?
Lapya.
Dalawa?
Wala.
Oh, okay. Ayan oh, tilapia oh. Nasa gubat-gubat lang ang tilapia guys oh. Kaya lang matumal. Minsan nakakaangat kami dito, limang kilo isang angat eh. Lalo pagka marami, kaya sampung kilo.
Ako kilong ano.
<laughs> Sampung kilong alabuab.
Wala natin sa ano, tulos.
Tulos. Ah, ah. Yan oh. May nakikita na kami guys, tumatalon na oh.
Arroyo.
Mukha nga, arroyo talaga pagka ganun eh. Yung hindi nananahimik.
Nakakatawa ito ng tatlong kilo, ulo apat eh.
Ah guys, tinan nyo. Yun oh, nakagalaw na, patanga. Malamang to, arroyo laman nito.
Arroyo. Arroyo.
Ganun arroyo guys, mailap.
Kakaunti ba? Arroyo nga lang ba? Ay, isa.
Ah, ah hindi arroyo. Iisa pala yan.
Isa, nakatalon na eh.
Naggugumalaw.
Wala.
Nawa mali kami guys.
Wala eh. Dito nakakataba, puro pla-pla eh.
Oo. Kala namin kung bakit nagalaw-galaw. Kasi karaniwan yung marami yun eh, pagka ganun. Nadala kami sa fake.
Meron naman.
Yan, lakbay na naman kami. Hanap na naman kung saan namin tinaan.
Wala ba ito? Pwede mo dito. Ako wala nakakabenta. <laughs> Puro putok lang.
Eh, eh. Ang tawag dito guys, patanga.
Ah, wala. Wala.
Sa iba, ang tawag, Roborat. Ewan ko lang sa iba guys. Siguro, kung may ibang tawag sa inyo to, i-comment nyo na lang dyan sa baba.
Three.
Ito yung mga, ano eh, mga fish, fish bait ba?
Wala naman naman ang aking ano.
Wala, matamlay. Another one. Lutang na sa huli yan, pre.
Wala nga nakabo. Nangangako pag
Yan na. Wala ba?
Bye.
Panggurami yata ya.
Parehas ng tulos.
Ito sa umaga, may nakakahol dito. Hindi umaga to. Kung nakachempo naman, marami na. Tatlo, apat.
Kanina nga may nakita ko yung bula-bula ang ibabaw eh.
Saan?
Doon yata sa ano niya.
Wala ba?
Mm.
Dito naman tayo.
Ah, wala pa kami nahuli malaki guys. Katamtaman pa lang. Yun. Ikaw, isang arroyo.
Ano ang mahuli dito? Nakakahuli dito. Para tulas.
Hanapin pa namin guys yung isa. Nasaan yun? Ayun. Nakita na. Yun. Ano kaya? Galaw-galaw.
Hindi mo na gagalaw ang aking patang ah. Ang
Wala.
Tatay di kaya ko ta pula ka pinukuha.
Eh, eh.
Wala, wala ba? Eh, ang din naman yun, kahit pero ang din naman.
Ah, sa tingin ko meron huli to guys. Maganda ang ano eh. Maganda padaan eh.
Dati nakakahol dyan, nung bukas yan ah, wala pang ano yan.
Oh, di ba? Oh, malaki to guys oh. Ah, halos kalahating kilo.
Bakit? Na, patinda. Guhing-guhit lang.
Mga ano, tatlo isang kilo. Ganto. Ayan. Pero sa ibang area, ang daming hinuhuling gan sa bawat angat ng ganto, ang dami. Pinakamababa mo na isang kilo ang laman na sa isang angat. Ano, tulos?
Hindi na. Hindi na sa kabila. Doon, wala ka ito.
Saan kaya yung isa? Medyo hanap-hanap ulit.
Di ba pa?
Ah, ito na pala.
Ah, tulos. Hindi na ako dito ba?
Di halata.
Piraso pa. Ako na ako ba? Tulas.
Wala pa rin po.
Wala ka tulas. Wala mo lang hindi mo lang na ako.
Ito. Tahimik lang yun eh, pre. Tignan mo. Ayan na. Oo nga na. Kung ano yun, kung hawan lang yung unang yon.
Ha?
Kung hawan lang yun, pwede.
Wala lagi dito, tayo kong huli lagi dito. Ayaw ko na ba ako? Pero wala akong ba?
Oh, magsalita ka na.
Nasaan kaya yung last?
Ah.
Ito na. Last one. Ayan, pre. Oh. Sana may may huli. Ayan. Ayun, oh. Walang dya.
Laki ba?
Malalaki, ah. Oh. Yan ang nasa kalahating kilo isa. Oh, ha? Panalo. Iisang patanga, humuli. Yan, ah. Yan ang huli namin. Oh, malalaki naman eh, kahit kokonti. May ilang? Walo. Ah, hindi. Siyam. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ah, sampu. Oh.